Tato niya napakadtuon, ana akon gimbuhian na liwat nga nga pulong hadin nakalabay nga adlaw nga masingad tuliwat kita. Ah, adi kita na may Antipolo. So amo na ini an balod, oh. Ay kita man niyo, amo nagsinisiring nga uh, what if ano um, kung magkaada kita hin na uh, drone, makagpatukal kita dinhi. Kung diri ka boring sangkay, uh, kung waray nim ka bilinggan niya na, hala, pagimangraw kita. Para ka masayod ka ba nga ato na spaceship. Judith yan na. <laughs> Judith ninyo na in wow. May nunumduman, din nakalabay, may danaton na hipos, bahin hining spaceship. Ang pagsurrender kanina, oray kita baga makagpa libre anahin sakay, paka pakapasakay naton kan kusya ngadto ha Tacloban didto eskina. In inmuli kita anay para mangrawon ano bahin han nga spaceship. Kasi namo baga paghimangraw, ako binusa ka bulan, kutob yan ay ng Oktubre, ini nga spaceship gigibay. Buhay ay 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 Buhay ay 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 Tabi apoy. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Tonyo, good morning. Ano ka, Sangkay Tonyo T V? <laughs> Oh, today is September eighteenth, twenty twenty-four. Time check, seven. Ay, pakita ta oras. seven forty. Oo. Adi kita yan na may uh, tikadi ha. Ay, sangkay. <laughs> Ingat aga. Oh, adi kita yan na di may ano ba yun din eh? Naliwatan? <laughs> Ah, naliwatan niya na din niya da. Tikadi kita o di rin naliwatan. Tikadi kita Antipolo. Oo, kay tato niya napakadtuon, ana akon gimbuhian na liwat nga. Ay, mapahinga ka na iyo. <laughs> Ala akong gimbuhian nga pulong, hadin nakalabay nga adlaw, nga masingad tuliwat kita, a barangay Bangon. Oo, anhanging bridge. Oo, kay baga nagsabi nga kadto nga masingad to kita, uh, hanging bridge. Ah, ba daw? Na-stuck up na aton ini nga camera. Oo, so padayon kita na mangrawon. Ah, adi kita na may Antipolo, tika adi kita yan ano di, ah, may barangay Bangon. Gigamit niya na ini nga inwaw, sugad na nagsinisaringan na di, nga Judith yan ay. <laughs> Judith ninyo na in wow. Oo. Uy, amoy, uy, ba, ba naging meron din hin gym. Ha? Iton Antipolo. Uy, congrats, may danira gym. Sunod nga tuig, pagpatron, di rin na di na maghuhurulos, kumbaga pananglitan mag-inuran. Kay ginaaya diton gym, iton barangay Atipo, Antipo, Antipolo. <laughs> So, amo iton baga naghimangro kami kanina nga tagan namon anin chance, no? Ah, sa kabin sa kabulan <clears throat> tungod nga dudrungan good man, no? Um, ada pa na akong batos examine ni gihapon niya na wari pa to intalon. Wari pa to magbayad ang examen niya na intalon. So amo iton, amo iton na naton gusto ko ipasabot ano nga uh, supposed to be na untad to ining adlaw igpapahatak, igpapakuha ta na lain han inaw. But uh, nakabiling hin nakabiling hin paagi ah mabayaran laan ay itkanan niya nga bulan iton September. So ah, mo pingarugpakya na kita. Ah, ito ngayon dito para bangon. O bangon balod. Ah, ang hanging bridge. Oo. Padayon kita hin nga inwaw. Ang rason hinin nga pagkuha ay aton, pagkuha ay ha, diri inin akon. Kay makura kini magangkon, kay diri inin akon. Ang rehistro la, ang nakasurat akon ngaran, pero di rin akon na tinuod. Kay waray ko inig arakos. Ha? Gusto ko lang ini hay pasabot nga ini nga spaceship. Diri inin akon. Tukang tikang hinin usa nga tao nga para kita malibang. Ito nga nga baga mamasaheros kung taloy kita, magkada kita hin na inwa uh, income, no? Good man. Kay ambot ano, <laughs> diri man ak nailob panunukot. Gabay lugod ako't suktan. Baga makuri ko man iton hiton mga kabataan nga inin mapasahi, labi na kong kalagsan. Oo, okay, pasilan. Di na kita yan na didiha. Balod ano? Ba <laughs> balod. So, through the effort of Congressman Ted Failon So amo na ini an Balud, oh. Ay kita man niyo, amo yung nagsinisiring nga uh, what if ano um, kung magkaada kita hin na uh, drone, makagpatukal kita dinhi kadalila. Bisan lahing baga tikadto, tapos baga huroy taas, nganit uh, pasuhuton naton nga di kung kaya. Kunwari sasangkuan nga ano pa ini nga wire, eh di rin rumamay inin pagpapatukal gihap. Oo. So amin inin iton Barangay Balud. Man, amo iton iton kuan iton hanging bridge. Oo. Hanging bridge iton Barangay Balud. Oo, tapos amo to sakto la kaya to dito ginayad nga niyan. Ginayad dira iton nga embankment. Ay, mo pa nga aga mana. Oo. Uh, amo ini dinhi ira barangay hall. Oo, nira kapitan dinhi. Hey, Barangay Captain Jimmy Verona. Oo. Mao pa nga aga.
Picture daw kita sa Tonyo.
O gidong napag-picture pa. O dili kita kaya dit man masirom. Adi atubang kita hit mapawa. Gininayad gyapon era gym. Damo man yan at gipipinan ngayad nga gym. No? Uy, ato may danire kuan. Kadton tat era gym. Oo. Oo, uy, may danire din ni Balud Primary. Oh, Balud Primary School. Oo, may namduman. Han baga naglilibot-libot kita pag pinanduhol ng espaguetihon. Alagat idol. Ayo pag idol kay ayo pag idol sang kaila. O adi ni sticker. Oh. Sang kaila kita ayo pag idol ha. Hira lat idol. Mm. Mm.
Thank you.
Mm. Kapag kayo nakagdara ako. Igara tiyo portahan ha. Para at mga panulay di magkasulod. <laughs> O, kaya kita dito tira gym. It nga to dito, amo to dito an uh, kapilya. Oo. Amo hindi pipinanrong kabon nira yan ha. Nakita ka mo durot buho. Kay ira ngayon din gininaya dito ira gym. Damo yan naton mga barangay nga naka pag-alatog al alutaga ano hin era multi-purpose building and covered walk. Oo, mamay kala ito. Uh, six point seven Oo, estimated budget ano. Barangay Balud, Tanauan, Leyte. Uh, manunumduman at man didto. It nga balay nga busag. An aton anay mama. Oo. Mama Concordia. Nasingada kami nasingada kiton dida. Bagay duruton ang kampay niya pag kagawasan kuan han simbahan han patron kay nagkuan kira nag-irmana two uh, two years ago ada or oo two years ago. Udoy ano ka ito yung ngaran. Hmm. Come bless bless ay na bless ka man. Oh. May buutan. Ah, buutan ba daw? Di rin kita pwede maghayop. Mm. Buutan niya, ha? Mm. Di rin kita pwede maghayop. Makadi ako. Mapod ka? Ha? Oo, na-bless siya. Matutiyan na niya da. Buutan niya. Hmm? Mm. Hindi rin kita kita nga duro baga kuan. Kay, oho. Baga na alagad mga kahayupan na at ikaw man lat diri. Ikaw man lat oro animal. <laughs> Mauro animal to niyo. <laughs> Oo. So amo ini ano adton baga kuan you can pwede nimo tig ig anakon mga vloghan mga una. An mga puro patron at paglinibot-libot. Kada patron kun hain ang patron nakadto niyo. Mm. So sakto la baga na turutarit ay na. <clears throat> Pati gihapon itong drone. Makurol ba na gihapon baga papagtinukal-tukalon hin higrayo nga di rin naton kabisado itong lugar. Kay mamay kala. Ambot ano sukot naman na lang hiya baga mag-warning hin uh, propeller rotates too fast. Ano ba iton nga kasugad? Siguro ang hadi iton nga pagsampak nga nagkababrian han iya propeller. Mao pa na lang waray kababrian iya mga kamoy. Oo. Ano ha? Opay nga. <laughs> Opay nga. Aga mano.
Payman.
Oo, baka nakagkuhan kita pasyada nga da.
Oo.
<laughs> Oo man. Ako motorita ra ngadto. Kahalawhaw kumbaga. Oo. Sa hala. Sige. Anay, may dito pa himangrawon. So it, gawas iton ngadto malagi kay. Oo, kan uh, naiskina ni Ramano Iyo. Oo. Mano Iyo Nersa. So nakagpatukal kita dida han spaceship. Naging dako gud talaga nga kaparte ha akon akon pagbinurbalabag kay malipayon ak malipayon ak nga hagot ila ba nga paagi naton, paagi ba naton mga kabataan, mga estudyante, libre. Although iba, siyempre iba naton nga mga kasagabay, mga paragpedicab, mga parag-inwaw, um, piyo amang, siyempre, in may daton negative feedbacks ngan usag gyapon to nga rason nga ni nga inukuya ka ni pamasadas kay maga nagkada mm, amo iton nga paagi ba negative ba nga pinanlibrehon imbis nga ira na unta baga mairingkam, pero kay diri man ako nan nga ngagawin pasahero, di ba? Diri man ako nangangagawin pasahero. Oh, naglilibot-libot lang ako ta. Kung may daha ako nauna nga paragpedicab bo inwaw, di ra kito na ensima para agawon iton pasahero para la pasakyon hin libre. Ato na yung pagkikita ko nga may dadidiha luyo na pugtot nga waray sakay. Naminor ako, naginahinay ako. Ngan kung napila man ako, napaumay ako. Labi na parag pedicab, ginpapauna ko. So damo to nan, baga, siyempre, may dagyap ito na video ha akong kabayan ito nga akong binubuhat ba nga. Nagbubuhat kita hin baga, bisla baga, paog kita, bisla kita lurong, sirin pa. Kasi meron durong kay ka, kuan, tapos, baga, pakita kan, ano, baga, um, maki, panalagsa na lagi pa ko baga mag-vlog nga gamit inin nga kamera nga naka-inwaw. Kay di rin nga tananggap nga naran nga pasaheros, naruruyag nga bibidyohan nira. Pero sano pa man, siring ko, basta nga niya ako nag-vlog nga nagpapakian ako kung pwede ra maupod. Pwede ra maupod iton, iton vlog. Kung dire, dire. Na, na sugad lah ito nga aso eh.
Ano pa man, kaya amo ini taton kuan, amo ini takon style, amo ini takon pamaagi iton pag-vlog. Naghihimangrawon la kita ta aton mga nabubuhat kaysa iton maghimangraw kita panalagsa. Mga himangraw panalagsa it mga iba nga tawo, pero kasagaran puro sa akon. Kay I think dida kitong kumuha hin trust, no? For being vocal enough. Bisan ko pa man, kung may-ada niyo nababatian ha akon nga mga magraot, ano man nga mga issue, kulang pa ito. <laughs> Dududngan ko pa. Just P M me. Oo, kaysa ta adto kamo it iba nga mga tawo magpapakabati. Gabay tikang ha akon mismo. Ah, and I will not deny. Oo, no, in denial, no? Diri gad la rumamay pag inukoy, pag inig <laughs> pag inigdaon didto, pagkinitan salida, pag kinuha naman linugaring, <laughs> naging susulo. Oh, ito lang. Oh, ano kita, introvert ba? Extroverted? So dito nga uh, feeling naton, gusto naton la baga uh, nag-usaan, malipay la kita iba, maki pakitungo, pero ato na nga ni kita iton sakop hit panimalay, niya sigit pag ginaab, nagpipinanunahuna, nagpipinoblema, durot baga pagkinuan hiton mga frustration. So tendency, ada na, nagkakaada na kitang mga panulay, nadidemonyohan. So ano pa man, napasulay, papahuring. <laughs> Totoo, dolor. Uh, kay ako matad ginihinulat, uh, makalakat kita. Kay kay amo lat iton baga siring pakaruyag iton usa nga steady ka la, relax ka la, kay di ka man ginpapabayaan. Importante ada ka. Matutuman gihapon iton nga aton mga karuyagon. Mamay ka la thirty minutes inin. Pero yung ta lang nga twenty-five para di boring. Oo, so anta na sayod ka mo ano. So usa pa ini kabulan, uh, antos antes naton inibuhian nga nga spaceship. Ada kay maulol ko man inibuhian kay naging kaparte ko dinin, dako ini nga gamit intalon gihapon, no? Um, diri ko man ini karuyag lotig pagamit hay ba igpapamasadas ta kay diri kita nasabot hit nang gagamit. Mga raskal, pera diri pagkuan, pero uh, maram la ako magtipig hit gamit nga hatag kaysa iba't makakaruba, magkakalot-kalot ka daw la, ba daw? Eh, ora ito niyong daragan, pananglitan, mabungguan, sumampak o ano man, nga damage, magkikinalot-kalot ka la ito. Kaya ma, sorry la tayo, walang paman nimo, ano paman nimo, so gabay, dire nimo pa, signo nalak nga lamot. Mm, mm, karit, oo.
So, amo ini mga sangkay ha. So, karon ta la anay, damo nga salamat ito ni baga padayon nga pamati. <laughs> Oo, kana mga boring la ini. Kung diri ka boring sangkay, kung, uh, kung waray nim ka bilinggan yana, hala, paghimangraw kita. Kadi, para ka masayod, kabahin ini nga aton kuan, ini nga aton na uh, spaceship. Oo, kung kay ano kakulop, pastilan tagpipinanunahuna. Examen ko diyan na ni Takbatos gihap. Totoo, dolor. Mari pa kabayari. At na, sige la. At least baga nabilngan natin, nakabili yung paagi. Oo. Anyway, salamat sa iyo nga tanan, no? Buwas, kung ano man tat bubuhaton, kariguhon pa. Again, this has been your friend from another stars. Ini niyo ubos nga sangkay, Sangkay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama, chup chup. Oh, wala, wala, wala. Okay, bye-bye, bye-bye, bye-bye. Ah, thank you, thank you, thank you. Ay.